Anak, pakikuha mo naman please yung gamot ko. Dalhan mo na rin ako ng tubig, please. Masama yung pakiramdam ko.
Ma, ang lapit-lapit ng gamot, oh! Kaya mo na yan! Ang dami mong utos. Kita mo naman nag-games ako.
Anak, tulungan mo naman ako magbuhat ng mga pinamili ko.
Mamaya na nga, Ma.
Sige na, anak. Marami pa naman ako pinamili para sa'yo.
Mamaya na nga, Ma. Kita mo, busy ako dito. Ayan.
Anak, kumain ka na ba? Samahan mo naman ako kumain, oh. Hindi ka ba nagugutom? Kanina ka pa dyan naglalaro.
Mamaya na nga, Ma. Kita mo, busy ako dito.
Kanina ka pa dyan. Hindi maganda yan. Oo nga pala, aalis ako mamaya. Samahan mo naman ako mamaya. Mamimili ako para mabili ko naman ang mga gusto mo.
<sighs> Ma, kaya mo na yan sa sarili mo. Huwag mo na akong disturb dito sa laro ko.
Alam mong hindi maganda yan. Minsan lang naman.
Ma naman eh.
Anak, pakikuha mo naman please yung gamot ko. Dalhan mo na rin ako ng tubig, please. Masama yung pakiramdam ko.
Ma, ang lapit-lapit ng gamot, oh. Kaya mo na yan. Ang dami mong utos. Kita mo naman nag-games ako.
Ma? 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 Ma, ano nangyari sa'yo, Ma? Ma! Magising! Ma! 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 Gising ka po! Ma! Mama! Wait lang! Ma! Oh, Ma! Gising ka po, please!
Iha,
Huh?
pasensya ka na. Pero hindi na umabot yung nanay mo. Inatake siya sa puso. Nakikiramay ako sa'yo.
Ah, Carla?
Po.
Ako nga pala yung kaibigan ng mama mo, si Istong. Eh, may pinapaabot siyang papel sa'yo.
Oh, salamat.
Mahal kong anak, alam kong madalas mong sinasabi ang mamaya na, Mama. Kaya hinahayaan kitang magdesisyon sa sarili mong oras. Alam kong darating ang araw na maiintindihan mo kung gaano kahalaga ang bawat sandali. Huwag mong sisihin ang sarili mo, anak. Walang kahit anong saglit, anong galit o hinanakit sa puso ko. Ang nais ko lang ay makita kang matagumpay at masaya. Mahal na mahal kita, anak. Hindi lang ngayon, hindi lang bukas, hindi rin mamaya, kundi sa habang panahon. Mama.
Mama. Ma.
Sige na anak, marami pa naman ako pinamili para sa'yo.
Mamaya na nga, Ma. Kita mo, busy ako dito. Yan.
Lalabas ka, mami.
Ay, sorry. <laughs> Sorry po.
Isa pa, isa pa.
Sige, doon na lang, Nats.
Sorry po.
Nats, yung sa'yo na lang. Yung sagot ng huli.
Tapos, tatalikod na ako direct.
Mamaya na.
Mamaya na kasi. Doon na tayo
Mamaya na nga kasi.
Tatalikod ako direct.
Pagkatapos mo gano'n, mami.
Reaction muna bago ako umalis, mami.
Opo.
Labas, sarado mo yung door. Ready?
Naglalaro ako dito. Huwag mo na ako nga i-disturb.
Sorry. <laughs> Nadulas ako.
Mamaya na lang nga yung utos-utos mo.
Dinaig mo nga si Lord. Si Lord nga, 10 lang utos mo. Ikaw, ang dami.
Huwag na, huwag.
Ganun ko na.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Buhay ay masaya kasama ang barkada. Wala kasi saya sa bawat tulog at galaw. Magkasama tayong lahat, Tbon Manila, walang pag-aalilangan.